Deliver tayong tubig dito sa squatter. Walang tao, mga tulog pa ata. Mga tulog pa ata. Hirap yung itong hams na to, ang taas. <clears throat> Dalawa lang ang i-deliver ko. Mamaya marami yan. Dito, mahirap mag-deliver ng kulong-kulong. Kaya kailangan dito kariton lang. Kung kailan naayos yung kalsada, saka sumikip. Ha? Hindi pa nabal sa Manila kasi ang ano nun eh. Ang pasok nun hindi pa na... Oh. <clears throat> Ano ata yung buwanan o lingguan? Daming aso. Mga tulog pang tao. Ah. Kaya pala ulan, naglalaba eh.
Kaya nga eh. Ay, wala na?
Ang mayroon pa, umpisa pa lang eh.
Wala ka nang hinuhutay?
Kahapon pa kasi to. Ilagay mo lang yun sa labas, daanan ko.
Di ba dumaan ka ng umaga?
Oh.
Tapos dumaan kang pa ganon.
Punas na lang, wag nang.
Tapos,
Hindi na nakita. Eh, sabi, dumaan ka daw. Sabi nung nakaupo doon. Ako, ano ba yung si Uya, hindi na dumaan. Kanina pa ako naghihintay dito. Eh, paano na nag-aayos daw ako ng plastic? Iniintay nga kita. Kaya nga may pera dito.
ba't may galong kayo?
O, hindi pa ako bayad doon na apat ah.
<laughs>
Ano ba naman ko? Kaya nga siya iniintay. Sabi ko, bakit hindi na dumaan?
Nakalimutan ko na.
Ay naku, eh maloloko ka na kaya eh, oh.
Maya maya marami na yan. Parang pasikip yung daan natin, oh. <laughs> Hindi na pwede kulong-kulong ah. Pasikip na ang daan. Hindi na kulong-kulong.
Ngayon lang naman yan, ano, nag-aayos eh.
Driver, oh. Kaya kaya.
Aaray na lang yan. <laughs>